Dati akala ko pinakamahalagang bagay na dapat pagsikapan ng isang lalaki ay pera, kasikatan at tagumpay. Ang buhay ko noon ay punong-puno ng sunod-sunod na pagpupulong, mahabang business trips, minadaling hapunan at mga gabing walang pahinga sa paggawa ng dose-dose ng business proposals. Ako si Alvin, fifty-two taong gulang, isang negosyante na may sariling negosyo. Pero may malaking kapalit ang lahat ng ito. Ang buong buhay ko ay umiikot sa mga stressful na meeting, komplikadong business ideas, at mga numerong walang tigil na tumatakbo sa isip ko. Umaga pa lang, may meeting na. Tanghali, may kausap na business partners. Gabi, walang katapusang reports. Sanay na ako sa fast food, matapang na kape. Para manatiling gising, sunod-sunod na inuman kasama ang mga kasosyo. At mga gabing halos walang tulog sa matinding pag-alala. Mahigit isang taon ang nakalipas nang mapansin kong may kakaiba na sa katawan ko. Pakiramdam ko parang bibigay na ang buong katawan ko. Bigla akong nakaramdam ng uh, matinding pananakit ng dibdib, mabilis na pagtibok ng puso, nalalabo ang paningin ko at pinagpapawisan ako kahit nakaupo lang sa opisina. Pero hindi ko ito pinapansin. Akala ko nakapagpapahinga lang ako ng kaunti. Mawawala rin ito na stress lang ako. Nagkamali ako. Nasa isang mahalagang meeting ako nang uh, maramdaman ko na ang bigla at matinding sakit sa dibdib ko. Pero iba ito sa mga nauna, parang may mahigit na pumipigil sa dibdib ko. Hindi ako makahinga ng maayos at parang umiikot ang buong mundo ko. Sinubukan kong tumayo pero nanghihina ang mga binti ko. At pagkatapos, dumilim ang lahat. Pagmulat ng mata ko, nasa ospital na ako. Natigilan ako ng seryosong sinabi ng doktor. May dyslipidemia ka and L D L cholesterol mo ay lumalagpas na sa three point nine M M O L L. Hindi stable ang blood pressure mo at napakataas ang panganib mong maatake sa puso. Kung hindi ka magbabago, ngayon baka susunod, hindi ka na palarin. Kaya kong bu- bumuo ng negosyo at kumita ng daan-daang libong piso. Pero hindi ko kayang ibalik ang nawalang kalusugan ko. Kung bumagsak ako muli, sino ang mag-aalaga sa pamilya ko? Sino ang hawak sa kamay ng asawa ko habang tumatanda kami? Sino ang sasama sa anak ko sa araw ng kanyang pagtatapos? Hindi ko hayaang bumagsak uli ang sarili ko. Matapos ang health crisis na yon, napagtanto kong hindi ko na maaaring baliwalain ang katawan ko. Sinimulan kong baguhin ang lifestyle ko. Mas madalas akong mag-ehersisyo at sinasadya ko nang hanapin ang tamang suporta para sa kalusugan ko. Sa kabutihang palad, nakilala ko ang Tokoshima, isang natatanging nutritional milk na iniakma para sa may mga panganib na stroke at sakit sa puso. Nang malaman kong may nattokinase ito na tumutulong sa paglusaw ng blood, blood clots at kapros, nagpapababa ng L D L cholesterol at isomalt na nagre-regulate ng blood sugar.
At sinusuportahan ito ng Japanese Dietary Research. Agad ako naniniwala. Noong una, may kaunting pangamba ako dahil nasanay lang akong uminom ng gamot. Pero natatakot din ako sa posibleng epekto ng pagma- pangmatagalang paggamit ng gamot sa kidneys at atay ko. Dahil dito, mas lalo akong naniniwala sa formula ng Tokoshima. Matapos kong pag-aaralan ito ng mas mabuti. Bukod sa pagiging regular na gatas, mayroon itong mga aktibong sangkap na tumutulong sa pagpapababa ng L D L cholesterol, ang pangunahing dahilan ng atherosclerosis at stroke, at nakakatulong dito sa pag-regulate ng blood pressure. Dahil sa nattokinase, isang sangkap na partikular na pinag-aaralan para maiwasan ang pamumuo ng dugo, ang pangunahing sanhi ng heart attack at stroke. Mas naging panatag ako. Dagdag nito, ang Kapros ay nagpapabuti ng blood circulation sa pamamagitan ng pagpapababa ng bad cholesterol, L D L, at pagpapataas ng good cholesterol, S D L. Nung una, nagdududa rin ako. Pero nang malaman kong ang Tokoshima ay ginagawa ayon sa Japanese standards at clinical, ay sorry, clinically validated, tuluyan nang nawala ang alinlangan ko. Kasama ng pagbabago sa diet at pagiging mas aktibo, tuloy-tuloy akong uminom ng dalawang baso ng Tokoshima araw-araw. Isa sa umaga, isa sa gabi. Nakagulat ang nagiging resulta. Matapos lang ng tatlong buwan, mas energized na ako. Wala na pananakit ng dibdib ko. Mahimbing ang tulog ko at mas malinaw ang isip ko. Pagkalipas ng anim na buwan, bumaba ang L D L ko sa two point six millimeters O L L, manatiling stable ang blood pressure ko. At sinabi ng doktor na nasa kontrolado na ang risk ko sa stroke. Matapos ang tatlong buwan na lang, ramdam ko agad ang malaking pagbabago. Hindi na ako mabilis mapagod habang nagtatrabaho at pakiramdam ko punong-puno ng energy ang katawan ko. Mas naging aktibo rin ako sa sports nang hindi kinakabahan sa kondisyon ng puso ko. Nagsisimula ako ng araw-araw sa isang baso ng Tokoshima. Tapos nakapaglakad at nakapaglaro na ako ng badminton nang hindi mabilis na napagod o nakaramdam ng pananakit sa dibdib. Malaki rin ang nabawas sa timbang ko. Ngayon, halos lahat ng nakakasalubong ko napapansin na mas, mas bata at mas malusog na ako kumpara dati. Nung madalas akong asarin dahil sa beer belly ko, hindi na ako lalaking basta na lang nagpapabaya sa sarili at inuuna ang trabaho. Ngayon, mas payapa akong nag-i-enjoy sa buhay nang hindi natatakot na magkasakit. At mas marami na akong oras para sa pamilya ko. Gusto ko ipayo sa mga lalaking tulad ko, hanapan nyo ng solusyon ang kalusugan nyo. Ngayon, huwag hintayin na katawan nyo ang magpaalala sa inyo dahil lang kung gaano karami ang pera na naipon ng mahalaga, kundi ang hanggang kailan mo mai-enjoy ang kayamanan ng malakas at malusog na simula. Simulan mo ang protektahan ang sarili mo ngayon. Para sa akin, hindi ang pagkain ng Tokoshima, isa itong kaibigan na nagbalik ng buhay ko.